Hello mga mister ng tahanan! Nandito na naman tayo sa aking YouTube channel, mga mister ng Tahanan. Huwag niyo lang kalimutang mag-subscribe sa aking YouTube channel, i-like ang video ito at isya-shout out ko kayo. I-public nyo nang makita ko. Jaran! Mga mister ng tahanan, mayroon tayong babasahing sulat. Alamin natin kung kanino galing ang sulat. Ang sulat ay nandito lang sa halaman. Basahin natin ang sulat, mga mister ng tahanan. Dalawa ang sulat na padala. Ay, isa, ang isa pala ay mga shout out. Okay? Ah, basahin na natin ang, ang sulat kung kanino galing. July twenty-four, twenty twenty-three, ang ginawa ang sulat. Mister ng Tahanan. Mabuhay! Una sa lahat, nagpapasalamat ako sa at pinaunlakan mo ang aking liham para mabasa mo ito sa publiko. Napapanood ko ang iyong YouTube channel at tuwing may vlog ka, di ko kinaliligtaan panoorin ang YouTube channel mo, mga mister ng Tahanan. Nagwo-work ako dito sa ibang bansa, sa Taiwan, at kasalukuyang limang taon na ako dito at maayos naman ang aking trabaho. Taga-Pilipinas ako at tubong Surigao. Nakapag-asawa na rin dito na may dalawang anak, isang babae at isang lalaki.
Mister ng Tahanan, ang napangasawa ko ay isang Pinay. Di ko alam na mayroon na pala siyang, na mayroon pala siyang asawa na lihim na lihim sa akin, kung kaya't napagpasyahan namin na maghiwalay na lang at magtig-isa kaming anak. Kaya napunta sa akin ang aming anak na lalaki at sa asawa ko naman ang aming anak na babae. Mister ng Tahanan, kaya pala niyayaya ko na siyang magpakasal noon, ngunit sagot niya sa akin, saka na lang kapag malalaki na ang aming dalawang anak. Hanggang dito na lang, mga mister ng tahanan, sana'y mabigyan mo ng daan ang aking problema sa aking kinaharap sa ngayon. Nagmamahal, ang little sender natin ay galing sa Taiwan, Bandarito Sana Ba? Okay. Uh, Bandarito Sana Ba? Ang liham mo ay aking naipab, uh, naipublic ko na. Sana uh, matutunan nyo mag, na maayos rin ang inyong pagkakahiwalay bilang isang mag-asawa dahil nagtig-isa naman kayo ng anak. Nasa iyo ang anak na lalaki at nasa asawa mo naman ang anak na babae. Sana magtagumpay kayo sa inyong hinaharap sa kinabukasan. Jaran! Mga mister ng tahanan, huwag niyong kalimutang mag-subscribe sa aking YouTube channel. Okay. Shout out kay Ani Sinakulo ng Baras Rizal. Shout out kay Adolfo Tabe ng Guinayangan, Quezon. Shout out kay Amanda Amore ng Bicol, Albay. Shout out Armando de la Cruz ng Kawit, Cavite. Shout out kay Bandarito Sanaba ng Taiwan. Shout out kay Banjo Del Mundo ng Meycauayan, Bulacan. Shout out kay Benji Parangal ng Cainta, Rizal. Shout out kay Bonaby Sinalagan ng Quiapo, Manila. Shout out kay Brona Punsalan ng Sampaloc, Manila. At shout out kay Carlito San Diego ng Cainta, Rizal. Jaran!